Good morning mga kabay. Ang ulam na lulutuin natin ngayon mga kabay ay ano, napakayami. Magluto tayo ng gulay na munggo. So ngayon mga kabay, uh, medyo nagpalambot muna tayo ng munggo. Makikita natin mga kabay, nagpapalambot pa lang ako ng munggo. Ito, uh, gawin ko ng gulay. Haluan ko ng isdang pinirito. Maliban sa patula na binalatan natin kanina, ihanda din natin yung ano, uh, dahon ng alagbati. Isa ito sa ihalo din natin sa munggo mamaya. Mga kabay, hinanda na natin yung ano, pang, mga pangpalasa. Mga sibuyas, bawang, at saka luya. Para mamaya, tuloy-tuloy na yung pagluto natin, pagsalang. Isahin na natin yung ano, uh, munggo mga kabay. Malambot na. Nagpainit pa lang ako ng mantika sa kawali. Ito na mga kabay. Kulong-kulo na. Oh. Malapit na itong maluluto. Mamaya, hainin ko na ito. Ito na yun. Ah, um, munggo. No? Ginisang munggo na may halong piniritong tambakol. Yan, sarap. Sarap ito, mga kabay. Yan. Yummy, yummy. Yan.